Magandang araw sa inyong lahat. Sino ba sa inyo dito ang hindi pa nakakarinig sa tanyag na katagang binitawan ng ating pambansang bayaning si Doctor Jose Rizal na ang kabataan ang pag-asa ng bayan? Matitiyak kung halos lahat sa atin ay pamilyar na dito. Ngunit sa panahon ngayon, naniniwala pa rin ba kayo sa pagiging pag-asa ng bayan ng ating mga kabataan kahit na marami sa kanila ang nalululong sa masamang bisyo at nasasangkot sa mga krimen? Muli, magandang araw po sa inyong lahat. Bago ko po simulan ang aking talumpati ay nais ko lamang ipakilala ang aking sarili. Ako nga po pala si Evangeline Beboso at isa ako sa mga kabataang tinutukoy ko sa talumpating ito. Una sa lahat, mahalagang maunawaan natin na ang katagang binitawan ng ating bayani ay hindi isang simpleng pahayag lamang, kundi ito'y isang hamon at isang panawagan sa mga kabataan na maging aktibo at responsable sa pagbuo ng kinabukasan ng ating bansa. Hindi niya sinabi na ang lahat ng kabataan ay likas na mabubuti at walang kamalian. Sa halip, binigyang diin niya ang potensyal na taglay ng mga kabataan na maaaring magdala ng positibong pagbabago. Sa kasalukuyan, hindi natin maikakaila na maraming kabataan ang nalululong sa masamang bisyo. Alak, droga, sugal at sigarilyo. May mga nasasangkot sa krimen, sa kaguluhan at sa malandas. Nakakalungkot man, ngunit ito ang katotohanang ating nasasaksihan sa ating lipunan. Kaya naman may mga nagsasabi na tila nawawala na sa landas ang mga kabataan at hindi na sila ang pag-asa ng bayan. Ngunit sa kabila ng lahat, bilang isa sa mga kabataang ito, oo, buo pa rin ang paniniwala ko na kami pa rin ang pag-asa ng bayan. Dahil ang pagiging pag-asa ay hindi nangangahulugang perpekto. Hindi ito nangangahulugang walang kamalian o walang kahinaan. Sa halip, ang pagiging pag-asa ay iyong may kapasidad na magbago, matuto at bumangon. Ang mga kabataan ay puno ng potensyal, ang pinakabukas sa pagbabago, ang pinakamabilis matuto, at ang pinakamay kakayahang mag-aklas sa maling sistema. Sa bawat kabataang lumilihis ng landas, may isa namang bumabangon at naglilingkod. Sa bawat isa na naliligaw, may isa namang humahawak ng panulat, ng diploma at ng mikropono upang ipaglaban ang tama at magdala ng liwanag. Kaya mga kababayan, huwag tayong mawalan ng pag-asa sa mga kabataan. Sa halip, tayo ay magtulungan nang sa ganon ang mga kabataan ay maging tunay na pag-asa ng bayan, hindi lamang sa salita, kundi sa gawa.
Ang kailangan lamang naming mga kabataan ay tamang paggabay, sapat na edukasyon at matibay na suporta mula sa pamilya, pamahalaan at komunidad. Kaya samahan niyo kami, gabayan niyo kami dahil hindi kami perpekto, ngunit kami ay may pangarap. At habang may pangarap ang mga kabataan, may kinabukasang naghihintay para sa bayan. Maraming salamat po.